One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C, plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman po kayong lahat mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay kasing fresh at kasing ganda ng Mama Sam ninyo. Grabe, ang bilis ng araw today ay sa Friday na. So, happy Friday sa atin lahat ng bonggang-bongga. Then tomorrow, ayun na nga, Saturday na. Ay nako, marami pang ganap at maraming eksena ngayon na talaga namang mangyayari pa sa mundo ng pageantry. Andiyan dyan na nga syempre ang bakbakan ng Supranational. Andiyan dyan din syempre yung parade ni Oppo at saka ano pa ba. Syempre aabangan na natin yung mga upcoming na pageant sa Pilipinas katulad ng Miss Grand Philippines. So syempre excited tayo dyan ng bonggang-bongga. Kaya naman ngayong araw na to, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Pero syempre bago ako chumika, gusto ko muna magpasalamat syempre sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat po sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo. At hindi lang yan, syempre gusto ko rin magpasalamat sa mga bago nating subscribers. Hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo. Syempre dito sa channel ko at syempre sa mga makasolid na makamamasam dyan. Maraming maraming salamat po sa love and support. Kaya naman ngayong araw na to, marami akong hatid na chika na talaga namang magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. So, para sa una natin chika, syempre bukas nga magaganap na ang pa-homecoming syempre ni Miss World 2025 na si Opal Suchata, kung saan magaganap to sa Suvarnabhumi Airport, kung saan naman sasalubungin siya ng maraming tao. So, ito yung unang pagkakataon na nanalo ang Thailand ng Miss World, kaya umasa tayo bukas na magiging bongga ang kanyang paandar, <laughs> charot, ang kanyang pa-homecoming. Pero ang tanong, makabog kaya nila ang mga pa-homecoming ng mga naging Miss Universe natin katulad ng kay Catriona Gray at saka kay Pia Wurtzbach?
Feeling ko hindi. Wala pa rin kakabog sa mga pa-homecoming ng Pilipinas na talaga naman grabe at bonggesyo. So parang feeling ko simpleng homecoming parade ang magaganap bukas. Siguro sasakay lang siya sa sasakyan and then kakaway-kaway na ganon. Pero yung sasabihin mo yung katulad ng sa Miss Universe Philippines na or yung mga nanalong nating Miss Universe na pop-float talaga, parang feeling ko walang ganon. But syempre, antabayanan natin kung ano ang magaganap bukas. Kung pupunta ba ako, hindi ko alam. <laughs> Kasi maraming tao doon for sure. Saka ayoko makipagsiksikan ng init-init, di ba? So, <laughs> yon ang arte. So, yon. But good luck and congratulations syempre kay Oppo. So, yon. At para naman sa sumunod natin, chika, Gabrielle Isler nag-exit na bilang director ng Miss Venezuela Organization. Anong chika mo dito, Mama Sam? Baka na-imbiyer na siya, <laughs> charot. Baka namahalan na siya sa franchise fee or baka, ayun nga, hindi niya nagugustuhan yung patakaran. Siguro nahihirapan siya. Pero, di ba si, ano din siya, si Supsup din, ganun din. Tapos pinalitan ni Ariela Arida. So, hindi natin maiiwasan na, alam mo yun, umexit ang mga beauty queens na to. Kasi syempre, meron din silang pinagtutuunang pansin sa buhay nila. At saka siguro, marami din silang mga ginagawa. Kaysa naman mag-organize sila ng Miss Venezuela, ay siguro mas gusto nilang mag-focus sa iba pang aspeto ng pageant, di ba? So, siguro sa mga event nila o sa mga eksena nila. Kaya siguro okay lang <laughs> yan, no? But tignan natin kung ano at ano pa ang magaganap sa mga susunod pang mga araw, di ba? Kung sino na ang bagong hawak nito, baka bumalik kay Osmel. Ako para sa akin, siguro better kung babalik to kay Osmel kasi syempre alam naman natin si Osmel kung paano to talagang magpaandar ng isang pageant, paano siya magpatakbo. At in fairness ha, nung hinawakan ni Osmel ang Miss Venezuela, maraming korona ang naiuuwi ng kanilang kandidata. Kumbaga halos lahat ng lumalaban, nagta-title. Pero kung yung iba na yung humawak, nahirapan na silang maiuwi ang korona ng international crown sa bansa nila, sa Venezuela, di ba? Kaya nga naging powerhouse ang Venezuela dahil kay Osmel eh. Kaya gusto ko, siguro kung babalik man si Osmel, ay bongga yan. Gusto ko yan, di ba? So, yun, tingnan natin, di ba? So, yon. At para naman sa sumunod na chika, sa Asian Beauty Queen na nagta-title sa international pageant, Mama Sam, anong chika mo dito? Well, sabi ko nga, bongga ang nangyari ngayon sa international pageant kasi tignan nyo ha, noong 2024, si Oppo nanalong Miss World. Tapos si Vietnam, Miss International. Tapos si Miss Supranational, si Indonesia. And then si Philippines, naging Miss Universe Asia. Sayang nga lang, hindi siya naging Miss Universe, di ba? Kung naging Miss Universe sana siya, mas bongga, <laughs> di ba? Mas panalo. So, ibig sabihin dito, lumalakas talaga ang Team Asia sa international pageant na sinasalihan nilang lahat. At in fairness naman, nakita naman natin na talagang pak, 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 pak ang beauty nila. Bonggacious. Ayun ang masasabi ko. Napakabongga ng Team Asia laban sa Europe at saka sa Latinas or America na talaga namang alam natin na namamayagpag talaga sa mundo ng pageantry. So, ibig sabihin nito, malakas na ang Team Asia. Kasi nung nakaraang taon, puro Asian ang nanalong international title holder. Di ba? Halos lahat. At ayan na nga. So, tingnan natin kung ano ang mga pa-eksena nila. Di ba? Ang galing, ang galing-galing ng ano, ang galing-galing ng mga pinambabato natin dyan. At yung Team Asia talagang masasabi ko, bongga. Ayan. At para naman sa sumunod na chika, Michelle Arceo pinost at finollow ni Mr. Nawat sa kanyang Instagram. At eto na kaya ang sign na si Michelle Arceo ang napipisil nilang maging next Miss Grand Philippines. So, yon. Ako para sa akin, hindi imposible. Kasi, di ba, alam naman natin na marami naman nang napatunayan ng isang Michelle Arceo. Andiyan dyan na naging first runner-up sa Miss Environment. Pagkatapos, naging second runner-up naman sa Reina Hispanoamericana. So, yung iba naiintindihan ko, hindi nila bet si Michelle Arceo. Pero kung ako naman ang tatanungin ninyo, Diyos ko, yung ganda ni Michelle Arceo, nakita ko to in person at nakausap ko, plus yung personality at talagang game na game sa laban, ay why not? So siguro lang kailangan lang paghandaan ni Michelle Arceo ang bawat eksena na magaganap dito sa Miss Grand Philippines. And then doon naman para sa mga gusto nila kay Anita Rose, si Anita Rose naman, ako para sa akin, potential din na maging Miss Grand Philippines. Pero depende din talaga sa magiging competition. At malay natin, di ba? So yon. Ako para sa akin, kung hindi man makuha ni Anita Rose ang Miss Grand, pwede naman siya sa Reina Hispano, kung saan nag-compete na doon si Michelle Arceo at naka-second runner-up. Hindi naman kasi po pwede yung parang si Michelle Arceo gagawin nila ang Reina Hispano-Americana, di ba? So dito nakikita ko, kahit gusto ko si Anita Rose na maging Miss Grand Philippines, siguro depende na yan sa labanan nila. Pwede naman niya makabog si Michelle Arceo kung talagang kakabugin niya. Pero ako, para sa akin, sa lahat ng kandidata na nakikita ko dito, to be honest, parang feeling ko si Michelle Arceo talaga yung dapat na mag-title ng Miss Grand Philippines. Hindi sa nagiging bias tayo ha. Parang feeling ko siya yung kadapat-dapat kasi nakita naman natin na dalawang pageant na ang napatunayan ng taong to at yung batang to talagang masasabi ko, in fairness ha, may galing pero hindi lang natin napapansin. At siguro, ang kailangan gawin ni Michelle Arceo, ipakita yon at i-prove yun sa atin lahat. Kung mananalo siyang Miss Grand Philippines, I think may laban siya sa Miss Grand na makabalik tayo sa top 5 ng Miss Grand ngayong taon na to. But depende yan kay Michelle kung paano siya makikipag-compete. Pero tulad nga ng sinabi ko, resibo ang pag-uusapan, eh talagang may napatunayan naman na at may resibo siya na kumakabog siya sa pageant, di ba? So, alam ko yung iba ayaw, pero try ninyong tignan, <laughs> di ba? Kasi syempre, ano naman eh, kumbaga parang kahit saan naman tignan eh, parang nakuha niya ng environment, nakuha niya na yung Miss, ano, ng Miss na Reina Hispanoamericana. Eh ano pa ba ang kinukuha dito ni Michelle Arceo, di ba? Miss Grand Philippines. And then very open siya na gusto niya ang Miss Grand. Eh bakit natin ipagdadamot sa kanya yon? Ang dapat niyang gawin ay galingan niya ng bonggang-bongga sa coronation night and then magkaalaman, di ba? So yan! At para naman sa natin, chika, Thailand, lumalaban na rin ng todo-todo pagdating sa mundo ng pageantry. So Mama Sam, tingin mo sila na kaya ang susunod na powerhouse? Kasi kamakailan lang ay nanalo sila ng Miss Aura International title holder noong 2023. Nag-top 11 naman sila noong nakaraan taon at itong taon na to nag-third runner-up. At hindi lang yan, sa iba pang aspeto ng pageant ay nakuha pa nila mag-title holder katulad ng Miss World. So yon. So ang masasabi ko, bongga, bongga, and bongga. So yes, nababonggahan ako sa Miss World. Talagang nakita naman ninyo, Corona. And then sa ibang pageant, ayun, medyo kumakabog na rin sila ng bonggang-bongga. Natutuwa tayo sa nakikita natin dito sa Thailand kung ano at paano silang mag-perform sa international pageant. Lumalakas na rin sila. Pero hindi naman kailangan mabahala ang Pilipinas kasi ang Pilipinas pa rin ang nananatili at kinikilalang powerhouse sa mundo ng pageantry. Yes, nandiyan si Indonesia, nagpe-penetrate na rin sila sa mga international pageant. Nandiyan na rin syempre si Thailand talaga ang nakikita natin na mukhang tumitindi na rin kasi di ba parang sunod-sunod na rin ang pagkakapanalo nila ng mga korona sa iba't ibang klase ng pageant. Pero iba pa rin talaga yung galawang Pinoy, di ba? Iba pa rin yung galawan ng mga nagiging kandidata natin. Talagang masasabi ko, in fairness naman sa mga Nagiging kandidata natin, umaariba talaga sila ng bonggang-bongga. Kaya masasabi ko, bongga at panalo pa din ang ating mga pambato sa international pageant. So, ibig sabihin nun, ang Pilipinas ay patuloy pa rin na namamayagpag sa mga laban sa international pageant at mananatili pa rin tayong powerhouse pagdating sa mga international pageant. So, laban lang Philippines. And then, ayun, so, andiyan dyan si Thailand, sumusunod. Ako, para sa akin, siguro yung gusto ko dito, yung nakikita natin na lumalakas na ang Team Asia. Yung, alam mo yon, yung parang nagdo-dominant na tayo na dati hindi napapansin. Ngayon, napapansin na talaga ang Team Asia sa international pageant. Mapa-Pilipinas man to, mapa-Thailand man to, o mapa-Vietnam at saka Indonesian, di ba? So, yon. So, bongga, bongga, bongga yung Team Asia. Sana dumami pa katulad ng mga Myanmar, Cambodia, kasi sa ibang bansa, pagdating sa mga Latinas, nakita naman natin na talagang dati sila ang nagre-reyna-reynahan dito. Ngayon, hindi na. Kailangan ang Asia din, di ba? <laughs> So, yon, ang Asia na rin ang ume-eksena at kumakabog. So, ang ibig sabihin lang neto, talagang iba na ang mundo ngayon. Ganon! At para naman sa sumunod natin, chika, back to back o go to the Philippines ang crown ng Miss Supranational ngayong taon na to. Ayan na nga. Diyos ko, dalawang malakas na kandidata sa Supranational. Ito nga ang Philippines at saka ang Indonesia. Siyempre si Indonesia para sa back-to-back. Pero marami nagsasabi na kung walang back-to-back na magaganap dyan, medyo mahihirapan ng Indonesia ngayong taon na to. Tingin ko din, <laughs> di ba? Yun din yung nakikita ko, parang nahihirapan din ang Indonesia at hindi sila basta-basta talaga makakapag-penetrate ng todo-todo. Pero yung pambato nila, kumpiyansa na may uuwi ang back-to-back ng Supranational. Good luck kung magustuhan siya ng organization. Good luck kung mag-back-to-back talaga sila. Pero tingin ko, ngayon pa lang, walang back-to-back na magaganap. <laughs> Kayo ba? Tingin ba ninyo? And then sa Philippines naman, yes, yung iba medyo nagdududa sa galawan ni Philippines. Yung iba parang sinasabi na kung hindi naman magaling sa yung com skills ni Philippines. Alam ko yung sinasabi ninyo, pero tulad nga na sinasabi ko, kailangan lang natin magtiwala sa pambato natin at syempre, suportahan natin siya ng bonggang-bongga kasi wala namang ibang susuporta sa kanya kundi tayo-tayo lang. And then, ibigay lang natin yung best natin na support para sa ating bansa. Syempre, di ba, ipanalangin natin si Tara Valencia na sana lalong lumakas yung loob niya. At hindi lang yon, sana talaga makaariba siya ng bonggang-bongga sa laban niya dito sa Supranational hanggang sa dulo ng competition. Sa ngayon, nakikita ko maganda ang ipinapakita niya, bongga, at talaga namang masasabi ko, oh my gosh, Nakikita ko yung sign na malakas ang laban talaga ni Tarah Valencia. And then tignan natin kung ano nga ba ang magiging eksena niya, kung siya nga ba ay aariba o siya nga ba ang mag-uuwi ng titulong Miss Supranational ngayon taon na to. Pero sa ngayon, syempre hinay-hinay lang tayo sa expectation natin. Siguro manage lang natin and then ayun, magtiwala at saka syempre ipagdasal natin. Yung suporta dapat 100%. Doon naman sa mga hindi naniniwala, okay lang yan. Ayan yung opinion ninyo, laban lang yan, <laughs> di ba? At doon naman sa naniniwala, maraming salamat sa inyo. Ganon! And then, of course, para sa sumunod natin, chika, Ahtisa Manalo nagpaandar kagabi dito nga sa event ng Mega Ball. At ito nga, syempre, kasama niya si R'Bonney at saka syempre si Catriona Gray. Kaya naman ang sabi ng lahat, ito na nga ba ang sign na si Ahtisa Manalo ang mag-uuwi ng corona ngayong taon na to sa Miss Universe? Kasi marami na nga siya nakasama. Andiyan dyan si Pia Wurtzbach, di ba, nakasama niya na. Tapos nakasama niya rin yung bagong Miss Universe na si Victoria. Tapos nandiyan si Catriona Gray. Tapos nandiyan pa si R'Bonney. Kaya yung iba sinasabi nila na kumukhang si Ahtisa yata ang susunod na reyna. To be honest, ako matutuwa ako syempre kung mananalo ang Philippines, di ba? Bakit naman hindi? So, masaya yan kasi nakita naman natin na talaga namang may pag-asa naman at may laban naman ang Philippines. Pero sa ngayon, nakikita ko, top 5 kaya ni Ahtisa Manalo. Pero yung title, wala pa ako doon. Depende pa yan sa ipapakita ni Ahtisa Manalo. Siyempre, katulad ng mga Miss Universe na nakakasama niya at nakakasalamuhan niya na naging title holder na dito sa pageant na to, eh dapat makinig siya kung ano yung mga binibigay sa kanyang advice at pag-aralan niya ng maigi kung paano nga ba siya makakapag-compete ng todo-todo na siya ang magnanalo dito sa competition ng Miss Universe. Hindi magiging madali yan, hamon na yan para kay Ahtisa Manalo, pero naniniwala ako na malakas ang laban ng isang Ahtisa Manalo, di ba? So malay ninyo, from international to Cosmo, the universe rather, di ba? So yon, so good luck kay Ahtisa. Siguro ang kailangan lang gawin ni Ahtisa ay ipakita niya talaga yung galing niya, tapos pag-aralan niya talaga man yung pagiging ano, kung paano siya magta-transform as a Miss Universe. So, yun yung abangan natin kay Ahtisa Manalo. And then, of course, tiwala. Tiwala na kaya niya ang competition. Tiwala na kaya niyang makuha ang corona ng Miss Universe. Diba? So, are you excited, guys? For sure, si Christine Ann Perez sobrang excited na. Dahil nga, ito nga, this coming Sunday, magaganap na nga ang coronation ng Binibining Pilipinas! So yon, kaabang-abang nga ang Binibining Pilipinas. Sabi nga ganon, once you are Binibini, you're always a Binibini. O, di ba? So yun nga, isa yan sa mga inaabangan natin ngayon dahil syempre, yung production ng Binibining Pilipinas, tapos ayan, may mga bisita pa tayo na mga matitinding singer, plus nandiyan din ang reigning queen ng Miss International kung saan ay talagang bongga. Sabi daw ni Christine Ann Perez, baka daw dumating pa daw si Miss Globe. Kaya naman tuwang-tuwa siya. Pero sabi ko nga, aabangan natin kung anong magiging eksena dito sa Binibining Pilipinas dahil once you are Binibini, you're always a Binibini. Kaya ano pang hinihintay natin sa Sunday? Sama-sama tayong sumuport para sa Binibining Pilipinas 2025. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!